Chapter 1. Minsan nagkakaroon tayo ng wild imagination lalo na kung gusto mong maging writer. Sabi nila kung wala kang experience lalo na pag wild kailangan mo mag-search sa Google or alamin. Para maging mas makatotohanan talaga ang ginagawa mo. Tulad na lang sa ating kwento ano kaya ang mga bagay na kailangan matutunan ng dalaga para mas mahasa ang kanyang galing? Ano kaya ang maging epekto ng binata sa kanilang gagawin? Simpleng halik lang kaya? Simpleng yakap lang kaya? Simpleng hawak lang kaya? Or mas hihigit pa ang kanilang pag-aaralan para magkaroon siya ng idea? Rania Kate Johnson is known for being a sweet, innocent and lovable student, but despite of having an innocent face she wants to be an erotic writer. No one knows except her bestfriend. Kinakahiya niya yun dahil ayaw niyang mahusgahan. She's afraid that they might judge her on having an innocent face, but has a wild personality. She knows that there's nothing wrong being an erotic writer but she is just afraid. Papauwi na sana siya nang nakasalubong niya si Ace as usual may fling na namang kaakbay. Hindi niya alam pero nakaramdam siya ng kirot sa kanyang dibdib pero binaliwala niya lang. Maybe, she's just stressed sa pag-iisip kung paano sumulat ng bedscene. Mistulang naging estatwa sandali bago siya tumakbo papunta ng library. Her notebook, where her written bed scene was written. Paulit-ulit siyang nagmumura sa kanyang isipan habang tumatakbo siya papasok sa library. Sa loob ng ilang segundo ay natawag niya ang lahat ng santo para lang walang makakuha ng kanyang secret notebook. Her reputation, her dignity and respect ay nakasalalay sa notebook na yon, OA na kung OA pero natatakot lang siya. Kung may makikita man doon tiyak na ipagkakalat iyon. Kate the innocent face that has a wild imagination. Rania the malibog queen. Rania the pretend innocent. Iniisip niya pa lang ang mga sasabihin sa kanya ng mga tao ay napanghinaan siya ng loob. Pero kailangan niyang magpalakas, para sa notebook, para sa dignidad. Nang makapasok ay agad niyang hinanap kung saan siya huling umupo. Papalapit siya, papalakas ang tibok ng kanyang puso. Wala kasi siyang makitang kahit na anumang bagay na nasa ibabaw ng mesa. Pero nagbabaka sakali pa rin siyang nasa ilalim lang ito. Nang makarating siya ay agad siyang lumuhod at itinukod ang siko saka sumilip sa ibaba. Pero wala, no sign of her notebook. Katapusan na niya talaga. Looking for this. Agad siyang napatigil sa paghahanap nang marinig niya ang boses ng isang lalaki. Napaangat siya ng tingin dahil alam niyang nasa harapan niya ito. Nice position, by the way. Agad siyang pinamulahan ng pisngi nang marinig ang komento ng binata. Agad siyang tumayo at pinagpaggan ang tuhod at siko. Parang binuhusan siya ng malamig na tubig nang makita niya kung ano ang hawak nito.
Give me that. Pero tanging ngisi lang ang isinagot ng binata. Lumapit pa ito sa kanya saka siya binulungan sa tenga. Ham. Erotic writer, ha? Agad siyang pinamulahan nang marinig niya ang sinabi nito. Hindi na niya ito maitatanggi sa harap ng binata, dahil magmumukha lang siyang tanga. Her secret is revealed. At nasa binata na yun kung ipagkakalat ba nito o hindi. Even if it is lame, still, it's the reason why my body down there is erected. Bumaba ang tingin niya at totoo nga ang sinabi nito. She can see the bulge in his pants. Eyes up here. Umakyat naman ang tingin niya sa mata ng binata. She can see lust and needs, and that simple reaction from him made a thousands of voltage running throughout her body. You need an experience, honey. You can use me. Kanina pa siya paikot-ikot sa kama habang iniisip ang sinabi ng binata. She needs an experience. She can use him. Accepting his offer meaning losing her virginity. Hindi naman siya tanga-tanga sa ganoong bagay. What if she will accept his offer, may kasiguraduhan ba talagang maging isa siyang erotic writer? Other side of her brain says no, but the other one says yes. Bumaba ang tingin niya sa hawak niyang calling card na binigay ng binata, kating-kati na siyang kunin ang cellphone niya at tawagan ang binata. Pero may pumipigil sa kanya, kung papayag siya sa offer ng binata ay nagmumukha siyang mababang uri ng babae. She sighed. She already made a decision, sana nga tama ang pinili niya. I really expect that you will say yes. Napahawak siya sa dibdib sa gulat nang bigla na lang sumulpot ang binata sa kanyang harapan. Kanina pa niya ito pinagtataguan pero nakita pa rin siya nito. I already give my answer, Ace, and it's a no. Mariin niyang sagot sa binata at nilagpasan ito pero hinablot siya nito sa braso at sinandal sa pader. I don't accept no as an answer, kitten. Her heart beat faster when he called her kitten. She feels something unusual but she just shrugged it off. My decision is final, let just forget about this. Tinulak niya ang binata pero malakas pa rin ito, mas lalo pang ang lumapit ang binata sa kanya. Ano ba, she hissed? Do something to change your mind, kitten. Napalunok siya nang makita niya ang mapanganib na ngisi ng binata. Anong gagawin mo? Bumaba ang tingin ng binata sa kanyang labi. She bit her lips unconsciously, his eyes grew darker on what she did. She almost fainted when he captured her lips. Her system shut down for a moment. Tila nagkagulo ang brain cells niya at hindi makafunction ng tama. He is kissing you. He is kissing you, idiot. Kiss him back. She tried to push him just to let her go, she gasped when he squeezed her butt.
He took the opportunity to slide his tongue inside her mouth. She can't help but to moan, he's such a tease. He is really expert on how to pleasure woman, and there's a bit of jealousy she felt thinking that Ace is kissing someone. Stop. But her mind says don't stop. He just continue kissing her, his hand starting to roam around her body until it stopped on top of her breast. He squeezed with no hint of gentleness, but she liked it, rough and wild. When the showered small kisses on her neck, she wants to push him but her hands is pulling him towards her body. It's still no, but she just moaned. She had no time to think. Parang binawi ng binata ang kanyang isip dahil hindi siya makakapag-isip ng tama. Answer me or I'll stop. No. Agad na sagot niya sa binata. She doesn't want him to stop, she's still enjoying the pleasure he gives. She almost want to punch him when he stopped. Sinamaan niya ito ng tingin pero tinawanan lang siya nito. Still no. May panunukso sa boses ng binata, marahan pa nitong hinaplos ang leeg niya saka bumaba ang labi nito dito at pinatakan ng maliliit na halik. Oh please. Please what? Napakapit na lang siya sa braso ng binata. Nakakapanghina ang ginagawa nito. Mistulang sa bawat halik ay hinihigop ang kanyang enerhiya. Kiss me, utos niya dito. Not until you will say yes. No respond. She doesn't know what to say. She wants him and the thought that he also wants her, her decision suddenly change. Sana nga hindi ka magkamali, bakla. Marupok kang gaga ka. Yes. You're crazy. Yes, she is. Nakaupo siya sa kama habang si Joy ay pabalik-balik sa paglakad habang ang kamay nito ay nasa magkabilang bewang. Hindi rin ito makapaniwala sa sinabi, maski siya nga ay hindi rin. Maybe she's just blinded by the pleasure on what he did but now she's already awake. And since she was born, that was the most stupid mistake she did. Pareho silang nagulat nang biglang tumunog ang cellphone niya, indikasyon na may tumatawag. Agad naman siyang dumistansya sa kaibigan nang mabasa niya ang pangalan ng caller. Zaid, agad na bati niya sa pinsan. Napatingin siya kay Joy, nakatingin rin ito sa kanya. Tinanguan siya nito para magpaalam muna. Nandyan ba siya? Zaid is Joy boyfriend, mukhang may LQ na namang naganap sa dalawa at napapadalas na. Yes. Why? Nothing. I'll fetch her. Don't let her go home yet, gabi na baka may masamang mangyari sa kanya.
Napangiti na lang siya sa pinsan sa kanya pinatay ang tawag. Akmang lalabas na rin siya nang bigla na namang tumunog ang phone. Baka may nakalimutan lang si Zaid. Zaid, may nakalimutan kang sabihin. Zaid, ha? Bigla na lang siyang nanlamig nang marinig niya ang boses ng binata. Sa boses pa lang nito ay masasabi mong galit. Bakit naman kaya? Kaya pala hindi kita matawagan kanina kasi may katawagan kang iba. Be ready for your punishment tomorrow, kitten, saka namatay ang linya. Bigla tuloy siyang kinabahan, pero parang na-e-excite pa siya. Nababaliw ka na talaga. Sinadya niya talagang agahan ang pagpasok baka kasi tutuhanin ng binata ang sinabi nito. Na-excite tuloy ang keps niya, este natatakot tuloy siya. Bigla niyang nakurot ang sarili, kung ano-ano ang iniisip, naglulumot na tuloy ang utak niya. Halos takbuhin niya ang pagpunta ng classroom, laking pasalamat niya dahil walang tao sa loob. Umupo siya sa kanyang upuan at nilabas ang bago niyang biling notebook. Hindi pa kasi sinauli ng binata ang notebook niya kaya ito napabili tuloy siya ng bago. Bigla niyang naalala ang halikang naganap sa kanila ng binata. Mistulang may sariling buhay ang kamay niya at nagsimula itong sumulat, habang ang kanyang isip ay lumilipad sa nangyari kahapon. Hindi niya alam na ganun pala ang pakiramdam ng mahalikan. Yung tipong napakagaan sa damdamin. He was her first kiss and she doesn't feel any regret. For her, it's the most magical thing na nangyari sa kanya. Halik pa nga lang yun, ano pa kaya kung darating na talaga sila sa puntong iyon, baka lampas langit siguro ang maramdaman niya. Napatawa na lang siya sa kanyang naisip. Napatingin siya sa kanyang naisulat. Not bad. At least improving na siya. Iba talaga pag may inspiration, sumatalino. Sa bed scene nga lang. At sa tingin mo matatakasan mo ko? Napaangat siya ng tingin at doon niya nakita ang binata na nakatitig sa kanya. May emosyong nakatago sa mata na hindi niya kayang mabasa. Pero hindi ito ang pinagtuunan niya ng pansin kundi ang mapanghamong ngisi sa kanya ng binata. She's dead. Really dead. Nagpupumiglas siya sa hawak ng binata. Bigla na lang kasi siyang dinala nito sa kung saan. Binuksan ng binata ang isang bakanteng classroom. Tinulak siya nito papasok, sumunod naman ang binata at sinara ang pinto. Card is in danger. Warning. Bakit mo ba ako dinala dito? Hindi sumagot ang binata, sa halip ay inangkin nito ang kanyang labi. Agad naman siyang napapikit at gumanti na rin sa halik nito. Mas lalong naiyakap ng binata ang katawan niya. Papalapit dito, niyakap niya ang kanyang braso sa batok ng binata at mas lalong pinailaliman ang halikan ng dalawa. Nagsimula na ring nagel ikot ang kamay ng binata. Dumapo ito sa kanyang dalawang bundok. May maipagmamalaki naman siya kaya hindi siya nahihiyang ipahawak ito sa binata.
Hindi na niya pinigilan ang binata nang simulan nitong kalasin ang butones ng kanyang blusa. Nang tuluyan ng maubad ang kanyang blusa ay agad nitong dinakma ang kanyang dibdib. Napasinghap siya sa ginawa nito, agad namang pinasok ng binata ang dila nito sa kanyang bibig at hinayaang maglakbay doon. Nababaliw siya sa sensasyon na binigay sa kanya ng binata. This is her first time na may gumawa sa kanya ng ganon. Napaungol siya sa pangalan ng binata nang idikit nito ang buhay na buhay na pagkalalaki sa kanyang pagkababae. That's it. Moan for my name, kitten. Mas lalong nag-iinit ang kanyang katawan nang sabihin ng binata ang katagang iyon. She liked the way he talked dirty, she's more turned on when he did it. Ace, bumaba ang halik ng binata papunta sa kanyang leeg. Nag-iwan iyon ng mumunting marka na alam niyang hindi agad mawawala. But she doesn't care, as long as he's giving her this delicious pleasure, kahit na buo mang katawan niya, game na game siya. His sweat kisses lower, down to her breast. He unclasped her brassiere and threw it somewhere. Her moan gets louder when he sucked her nipple. She pulled him closer to her breast, and hugged him tightly like someone gonna take him away from her. Naramdaman niyang parang namamasa ang kanyang pagkababae, she's already wet. His hand cupped her labia, she moaned. Kahit kapwa may damit ay ramdam na ramdam pa rin niya ang init ng katawan ng binata. Gumapang ang kamay nito papasok sa kanyang panty. He inserted his she groaned in pain. Masakit pagsusumbong niya sa binata. Mawawala rin yan. His thumb start playing her clit. That little pain was gone when he start thrusting his fingers. She's panting. She moaned louder when his thrust go faster. She grabbed his face and kissed him. Mababaliw na siya sa sensasyong naramdaman ng mga oras na iyon. Tanging pangalan ng binata ang palaging nababanggit, at wala siyang pakialam kung may makarinig. Ace, I'm near. She's about to reach her peak when he stopped. Ace. Inis na saad niya sa binata pero tinawanan lang siya nito. That's your punishment, kitten. Let's meet after class. I have to tell you something. Inis niyang kinuha ang bra at blouse at padabog na sinuot iyon. Chill, hot-headed kitten. Pero sinamaan niya lang ng tingin ang binata. But he just smirked at her and grabbed her small waist. Before I forgot, delete the number of that son of a bitch. Kumunot ang noo niya sa sinabi nito. Sino ba ang tinutukoy nito? Huwag kang magmaang-maangan, Kate. You know what I mean. May bahid ng inis ang boses nito. Sino ba ang tinutukoy mo? Tapos na siya sa pagsusuot ng damit. Sinuklay ang buhok gamit ang kanyang daliri. That's Zaid, kitten. Zaid. Her cousin. And why would am I? Taas kilay na tanong niya sa binata. Because I say so. She shook her head, and removed his arm around her waist.
I have to go. Akmang tuluyan siyang lalabas ng classroom nang may sinabi pa ang binata. Oh, kitten, your hickey suits on you. Agad niyang tinakpan ang leeg gamit ang dalawang kamay. Kasabay ng pagtawa nito ay ang pagkapula ng kanyang mukha. Oh, kitten, you'll be the death of me. Nakatabon ang kanyang buhok sa kanyang leeg. Naiinitan siya dahil hindi siya sanay na hindi talian ang buhok. Pagkatapos siyang tawanan ng binata ay agad siyang tumakbo papuntang classroom. Mabuti na lang at wala pa rin siyang kaklaseng naroon, kaya naibaba niya ang kanyang tali. Unti-unti nang nagsidatingan ang kanyang mga kaklase, hanggang ngayon ay naramdaman pa rin niya ang daliri ng binata sa loob ng kanyang pagkababae. Napapikit siya nang muling bumalik sa isip niya kung paano umulos ang daliri nito sa kaloob-looban niya. Naramdaman niyang nag-iinit ang kanyang pisngi nang makita niyang pumasok ang binata. May nakaukit na ngisi sa labi nito, mistulang pinapaalala ang nangyari kanina. She crossed her legs when she felt a tingling sensation that's starting to build up. She shouldn't be affected, but damn, looking at those dark brown eyes, make her come in an instant. You okay? Nakangising tanong sa kanya ng binata. Hindi siya sumagot at namumulang umiwas na lang ng tingin. Agad silang napatayong lahat nang dumating ang kanilang PE teacher. It's really hot, no? Pinaypayan pa ng guro ang sarili. Sa hindi malamang dahilan ay bigla siyang kinabahan. Okay, girls. Tie your hair. Inis na nilingon niya ang binata, tatawa-tawa kasi ito habang nakatingin sa kanya. Dahil katabi lang ito, pasimpleng lumapit ito sa kanya at binulungan. I'm excited to see your hickeys, kitten. Sinamaan lang niya ito ng tingin at nanginginig ang kamay ng dahan-dahan niyang tinalian ang buhok. Ms. Johnson, are you okay? Your face is red. Mas lalo siyang namula sa sinabi ng guro. Mabuti na lang at nasa pinakalikod sila ni Ace. I am okay, ma'am. Tumango-tango lang ang teacher at pinaupo na sila. Naramdaman niya na bahagyang inilapit ng binata ang upuan nito malapit sa kanya. Nagpanggap na lang siyang hindi niya napansin at tinutok ang atensyon sa kanipang guro. Napaigtad siya nang maramdaman niya ang paggapang ng kamay nito sa kanyang hita. It seems that he's teasing her. The way he touched her legs make her wanna come. Napapikit siya nang unti-unting tumaas ang kamay ng binata, papalapit sa gitna ng kanyang hita. Pabilis ng pabilis ang tibok ng kanyang puso habang papalapit ang kamay nito sa kanyang. Ms. Johnson, are you listening? Bigla niyang iniwaksi ang kamay ng binata habang gulat na gulat na tumitig sa guro. Yes, ma'am. Good. Answer the activity that was written on the board.